Ayan, mapagpalang araw po sa inyong lahat mga bro, mga sis. Ayan po, kumain kami ng langka.
Kumain.
Aming binuksan ang langka at hinati-hati na doon pa lang sa Pampanga. Kaya pagdating, ay sa Bolinao.
Ano, sa Bolinao.
Pagdating, ito na, kinain na namin.
Nilagay namin muna po ito sa rep.
Nilagay muna namin kagabi sa rep.
Kasi bumili po yung si Kumare.
Si Kumare.
Eh, binigyan po kami. Ayan po.
Hinati niya yung isang buo, pinaghati sa apat.
Si ano, nanay, si Nana.
Si Nana.
Si Nana. Ayan po, ito yung minakita po kami kakaiba.
Si Nana Emellyn.
Ayan po ang itsura, oh, kakaiba ng buto. Ayan po. Oh. Siya lang po naiba sa lahat. Ayan oh. Baka patubo na ba ito? Kung ano, oh, kakaiba oh. Ayan po oh. Pero yung mga kasama niya, ayan oh, mga ganyang klase, mga ordinary lang. Ganito lang talaga oh. Tamis pa naman ang langka. Ayan po oh. Pero siya, ito naiiba sa lahat. Ayan po. Ayan, mga sis. Baka tutubo na to, ganito.
Ayan.
Ayan oh. Meron kasing minsan makikita mo may tubo ng iba eh. Sa loob. Ito lang naman naiiba, no?
Mm.
Ayan oh. Kasama po sa hinog. Yung pinakabuto sa loob ng kinain po namin. Eh, si Sis Liza po, pagbukas niya ng isang ano,
Yung isang laman niya.
oh, lamukot ang tawag <laughs> sa amin nun eh. Ayan po. Oh.
Ewan ko, ano tawag sa amin, nakalimutan ko na.
Yan ang laman ng isa. Ayan po. Diba? Kakaibang itsura. Siya lang naiba eh. Sa lahat ng buto, iyan po lang naiba. Ayan. Karamihan mga ganito. Ayan po. Oh. Mga buto karamihan ganito lang. Ayan. Pero hindi pa po siya, ano, ang tawag doon? Hindi pa po siya bato.
Hindi pa siya bato.
Na ano na lang po namin.
Sapagkat na ano na mangha lang kami.
Nakita lang po namin bakit ka ako kakaiba. Ayan po. Oh. Ayan, kakaiba siya na buto.
Yan.
Ayan. Sa lahat po ng buto na nandirito, ito lang po naiiba. Mga bro, mga sis, ayan po. Oh. Ayan. Sige po, mga bro, mga sis, hanggang dito na lang po munang muli ang aming may share at may babahagi ni Sis Liza. Siguro po sa mga susunod pong araw, i-share po namin yung mga mutya namin nakuha po doon sa Bolinao. Awa po naman ng Diyos.
Tsaka yung mga video. Pagod pa eh.
Oo, pagod pa po. Marami po kaming nakuha. Ay, marami din tayo kahit paano, no. Marami-rami din ng konti.
Mm.
Karamihan ay ano po, tamilok, yung nakuha po namin doon.
Tamilok.
Ayan.
Siya, shout out po sa lahat naming subscribers.
Opo.
Sa hindi pa po nakapag-subscribe, papadaan po sa aming munting channel. Paki-like and share and comment po. Pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga video. Salamat po. Ingat po tayong lahat at sobrang init. Bye-bye. God bless.